Nararamdaman mo ba na ang iyong balanse ay hindi na katulad ng dati, ngunit hindi mo lubos maisip kung bakit? Hindi naman ito palaging nauuwi sa pagkahulog. Minsan, nagsisimula ito sa maliliit na bagay, paghawak sa dingding habang nagbibihis, paghakbang ng mas maikli sa hindi pantay na lupa, o ang pakiramdam na medyo hindi sigurado sa pagtapak mula sa bangketa. At bago mo pa mamalayan, ang tahimik na pagkawala ng balanse ay nagiging malakas na takot sa pagkahulog. Ngunit ito ang totoo. Karamihan sa mga tao ay hindi ito pinag-uusapan. Ang balanse ay hindi nawawala ng biglaan. Sa karamihan ng mga kaso, ito ay unti-unting nawawala dahil sa limang maiiwasang pagkakamali. At ang magandang balita ay, kapag alam mo na kung ano ang mga pagkakamaling iyon, maaari mong pigilan ang paghina at sa maraming pagkakataon, maaari mo pang ibalik ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pinakakaraniwang pagkakamali na tahimik na kumukuha ng balanse sa mga matatanda. Ang bawat isa ay maaaring mukhang maliit sa simula, ngunit kapag nagpatong-patong na, maaari nilang alisin ang iyong katatagan, tiwala at kalayaan. At kung ikaw ay nasa anim na po, pitumpu o mas matanda pa at nais mong manatiling matatag sa iyong mga paa, nang walang takot, nang walang pag-aatubili, ang mga insight na ito ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng isang maingat na hakbang at isang kumpiyansa na paglakad. Kaya manatili hanggang sa dahi, hindi lamang namin itinuturo kung ano ang mali, bibigyan ka namin ng mga tunay na paraan upang baguhin ito simula ngayon. Okay, simulan na natin. Unang pagkakamali, pagpapabaya sa lakas ng bukong-bukong at paa. Karamihan sa mga tao ay iniisip na ang balanse ay nagsisimula sa utak o balakang. Ngunit sa totoo lang, madalas itong nagsisimula sa mas mababang bahagi sa iyong mga paa at bukong-bukong. Ang iyong mga bukong-bukong ang unang bahagi ng iyong katawan na tumutugon kapag may pagbabago sa ilalim mo. Maging ito man ay paglalakad sa damuhan, pagtapak mula sa bangketa, o pag-adjust sa iyong sarili mula sa isang pagkadapa, ang iyong mga bukong-bukong ang nag-aayos ng iyong postura, sumasagap ng impact, at nagpapadala ng mga senyales sa iyong utak upang panatilihin kang nakatayo. Ngunit habang tayo ay tumatanda, madalas tayong nawawalan ng lakas at flexibility sa bahaging ito dahil lamang sa hindi na natin ito ginagamit.
Ang mga sapatos na makapal ang swelas, mga tao ng paglalakad lamang sa patag na sahig sa loob ng bahay, at ang pag-iwas sa paggalaw ng walang suot na sapatos ay maaaring magdulot ng manhid at mahinang mga bukong-bukong. At kapag nangyari ito, kahit maliliit na kawalan ng balanse ay hindi na naaayos na nagdudulot ng pag-uga, pag-aatubili at sa huli ay pagkahulog. Minsan, nakilala ko ang isang lalaki na nagngangalang George, pitumpu't anim na taong gulang, na nagsabing parang mabagal ang reaksyon ng kanyang mga paa. Wala naman siyang na-sprain at maayos ang kanyang paningin, ngunit madalas na siyang natitisod. Nang subukan namin ang range of motion ng kanyang bukong-bukong, ito ay lubhang limitado. Pagkatapos lamang ng dalawang linggo ng paggawa ng simpleng foot circles, towel scrunches, at standing calf raises, bumuti ang kanyang balanse. "Akala ko hindi gaanong mahalaga ang aking mga paa," sabi niya. "Ngayon, mas naiintindihan ko na. Para subukan ang iyong sarili, sikapin mong tumayo ng walang suot na sapatos at tumaas sa iyong mga daliri ng paa. Kaya mo ba itong gawin nang hindi umaalog? Pagkatapos, subukang tumayo sa isang paa. Nararamdaman mo bang gising at responsive ang mga kalamnan ng iyong bukong-bukong? Kung hindi, hindi ka nag-iisa, ngunit ito ay isang senyales. Isang senyales na ang iyong pundasyon, ang mismong basehan ng iyong balanse, ay nangangailangan ng mas maraming atensyon. Ang pagpapalakas ng iyong mga bukong-bukong at paa ay hindi nangangailangan ng magarbong kagamitan. Nagsisimula ito sa muling paggising sa mga kalamnan. Maglakad ng walang suot na sapatos sa ligtas at iba't ibang mga ibabaw. Gumulong ng bola sa ilalim ng iyong paa. Iunat ang iyong mga binte. Magsanay ng mabagal at maingat na mga hakbang na nag-e-encourage ng aktibong paggalaw ng paa. Dahil kapag malakas ang iyong mga paa at bukong-bukong, ang iyong katawan ay mas matatag, mas maayos ang galaw, at mas mabilis makabawi mula sa maling hakbang. Mapapansin mo ito sa paraan ng iyong pag-ikot, paghakbang ng pahiga, o pagtugon sa biglaang pagbabago ng direksyon. Ang pagpapabaya sa lakas ng bukong-bukong at paa ay maaaring mukhang maliit, ngunit ito ay madalas ang unang domino sa isang serye ng mga problema sa balanse. At kapag naayos mo ito, ang iba pang bahagi ng iyong sistema ay may mas malaking tsansa na manatiling matatag, ligtas at malakas. Pangalawang pagkakamali, Pag-iwas sa balance training ng buo. Ang pangalawang pagkakamali ay isang bagay na tila hindi nakakasama sa simula, ngunit unti-unting nagpapahina sa iyong stability. Ang pag-iwas sa anumang uri ng balance training. Karamihan sa atin ay hindi iniisip ang balance bilang isang skill na nangangailangan ng practice. Itinuturing natin ito parang paghinga, isang bagay na natural lang na nangyayari. Ngunit ang totoo, ang balance ay isang komplikadong kakayahan na kinasasangkutan ng iyong mga kalamnan, kasukasuan, inner ear, paningin, at nervous system na magkakasamang gumagana. At tulad ng anumang skill, kung hindi mo ito hahamunin, ito ay lalabo. Habang tayo ay tumatanda, mas nagiging maingat tayo. Naglalakad tayo ng mas mabagal. Iniiwasan natin ang mga hindi pantay na surface. Hindi na tayo masyadong umaabot o umiikot. At bagamat ang pag-iingat na ito ay makakatulong para maiwasan ang mga short-term na pagkatumba, sa paglipas ng panahon, ito ay lumilikha ng isang mapanganib na feedback loop. Kung mas hindi natin hinahamon ang ating balance, lalo itong humihina. Minsan ay nagtrabaho ako kasama si Linda, pitumpu't tatlong taong gulang, na nagsabi sa akin, "Sinusubukan ko na lang na hindi masyadong mabilis kumilos." Nang gumawa kami ng ilang simpleng balance drills, tulad ng pagtayo ng magkadikit ang mga paa o paglalakad ng heel to toe sa hallway, nagulat siya sa kawalan niya ng balance. "Hindi ko alam na nawala na pala yon sa akin," sabi niya. "Akala ko ligtas ako, pero masyado na pala akong nag-iingat." Ang balance training ay hindi kailangang maging risky o extreme. Maaari itong maging simpleng pagtayo sa isang paa habang nagsisipilyo, paggawa ng banayad na tai chi movements, paglalakad ng diretso ng nakataas ang mga kamay, o kahit pagtayo ng magkadikit ang mga paa at pagpikit ng ilang segundo. Ang maliliit na hamon na ito ay nagpapagana sa mga koneksyon sa pagitan ng iyong utak at katawan. Itinuturo ulit nito sa iyong mga kalamnan kung paano mag-adjust, mag-shift, at mag-stabilize ng mabilis. At sa paglipas ng panahon, ito ay nagpapatibay ng confidence, hindi lang physically, kundi emotionally. Dahil ang taong may magandang balance ay mas may tiwala sa sarili. Hindi sila nag-aalinlangan sa pag-abot ng mga bagay. Hindi sila nagkukubli sa gitna ng maraming tao. At higit sa lahat, may tiwala sila sa kanilang katawan. Kung ikaw ay umiiwas sa balance work dahil sa takot, pag-aalinlangan, o kaya'y sanay na lang, alamin na ang iyong system ay maaari pa ring sanayin.
Kahit nasa pitumpu't o walumpu't ka na, ang mga neural connections na iyon ay maaari pa ring buuin. Kailangan mo lang itong gawin. Huwag mong hintayin na magkaroon ka muna ng pagkatumba. Simulan mo na ngayon sa limang minuto lamang kada araw ng intentional balance work. Dahil ang pinakamagandang panahon para sanayin ang iyong stability ay sampung taon na ang nakalipas. Ang pangalawang pinakamagandang panahon ay ngayon. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insights na ito, mangyaring mag-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong pagkakamali, paggamit ng hindi tamang o hindi matatag na footwear sa bahay. Ang pangatlong pagkakamali na ginagawa ng maraming seniors ay ang pagsuot ng maling klase ng sapatos sa bahay o mas malala pa, ang paglalakad ng walang suot na sapatos sa mga madulas na sahig. Bagamat maaaring mukhang maliit na bagay lang ito, ito ay isa sa mga pinakamadaling paraan para ikaw ay madulas. Ang ating mga paa ang pundasyon ng ating balance. Kung suot mo ang mga sirang sapatos na walang arch support, mga tsinelas na madaling matanggal, o kaya'y naglalakad ka ng walang suot na sapatos sa hardwood o tile, hindi magagawa ng iyong mga paa ang trabahong dapat nilang gawin. Kulang sila sa grip, support at stability na kailangan para mag-react sa mga pagbabago sa terrain. Nakilala ko si Jack, pitumpu't siyam na taong gulang, na nagsabi sa akin, "Dati naglalakad lang ako ng nakamedyas kahit sa gabi." Hindi niya ito pinansin hanggang sa isang gabi ay nadulas siya sa isang rug at muntik nang mahulog. "Hindi naman yung rug ang problema," sabi niya. "Yung medyas ko. Hindi ko alam na nawawala na pala ang traction ko." Kapag suot mo ang mga sapatos na manipis ang soles o walang grip, madudulas ang iyong mga paa sa loob nito na nagiging dahilan ng instability. Gayun din, kung suot mo ang mga sapatos na may mataas na takong o sobrang lambot, nawawalan ka ng kontak sa lupa na nagpapahirap sa iyong utak na gumawa ng mabilis na adjustments. Kaya ano ang dapat mong suotin? Ang pinakamagandang option ay mga sapatos na may tamang arch support, flat sole, at non-slip grip. Maghanap ng mga sapatos na idinisenyo para sa seniors o kahit isang magandang sneaker na may support. Para sa indoor use, subukan ang slip-resistant socks or non-slip house slippers na hindi madaling matanggal.
Ang layunin ay hindi lamang pamporma ang sapatos, kundi bigyan ang iyong mga paa ng traction at support na kailangan nila para manatili kang matatag. Ang maling footwear, sa loob man o labas ng bahay, ay maaaring magpabawas ng iyong confidence at stability. Ngunit ang tamang sapatos ay kabaligtaran. Binibigyan ka nito ng pundasyon para makagalaw ng malaya, ligtas at may tiwala. Ito ay isa sa mga pinakamadaling ayos na maaari mong gawin ngayon. Suriin ang iyong sapatos, siguraduhin tama ang fit, may support, at nakakapit sa lupa. Ang maliit na pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong balance, confidence, at kaligtasan. Pang-apat na pagkakamali. Labis na pag-asa sa muebles o pader para makalakad. Ang ikaapat na pagkakamali na nakakaapekto sa balanse ay ang labis na pag-asa sa muebles, pader, o iba pang bagay bilang suporta habang naglalakad sa bahay. Maaaring mas ligtas ang pakiramdam, pero sa katagalan ito ay isa sa pinakamasamang bagay na maaari mong gawin para sa iyong balanse. Kapag gumagamit tayo ng pader o muebles para tulungan tayong maglakad, pinipigilan natin ang ating katawan na gamitin ng buo ang mga kalamnan at reflexes nito. Sa tuwing humahawak tayo sa barandilya o sumasandal sa counter, sinasabi natin sa ating katawan, "Hindi ako nagtitiwala sa iyo na panatilihin akong matatag." Sa paglipas ng panahon, humihina ang ating mga kalamnan at lumalala ang ating balanse dahil hindi na natin ginagamit ang mga kritikal na sistemang ito para sa katatagan. Isipin si Sarah, pitumpu't limang taong gulang, na gumagamit ng baston para maglakad mula sa isang kwarto papunta sa iba pa sa loob ng maraming taon. Hindi niya ito gaanong pinansin hanggang sa isang araw ay napagtanto niya na ang kanyang baston ang naging pangunahing gabay niya, hindi lamang isang kagamitang pantulong, kundi isang tangkay. Nagtrabaho kami sa mga ehersisyo na nangangailangan ng pagtayo at paglalakad ng walang suporta. At sa paglipas ng panahon, lumago ang kumpiyansa ni Sarah. "Hindi ko nga napapansin kung gaano ako umaasa sa mga pader," sabi niya sa akin. "Ngayon, mas malaya na akong makagalaw." Kapag mas umaasa tayo sa panlabas na suporta, mas nalalagay natin sa panganib ang lakas ng mga kalamnan na mahalaga para sa balanse, ang mga kalamnan sa iyong mga binti, balakang at core. Ang mismong mga kalamnan na nagpapanatili sa iyong pagtayo ay nagiging tamad. Tumitigil sila sa mabilis na pagtugon sa biglaang pagbabago ng timbang o direksyon. Subukan mo ang test na ito. Maglakad ka sa iyong sala nang walang hawak na kahit ano. Madali mo ba itong nagagawa o naramdaman mo ang pangangailangang humawak agad sa isang bagay? Kung pakiramdam mo ay hindi ka matatag, oras na para magsanay ng paglalakad ng walang suporta.
Magsimula sa maliliit na hakbang, maglakad ng ilang hakbang ng walang hawak, at pagkatapos ay humawak sa upuan o counter kung kailangan mo ng balanse. Unti-unting dagdagan ang distansya ng iyong paglalakad ng walang tulong. Sa paglipas ng panahon, mapapatibay mo ang kumpiyansa ng iyong katawan sa sarili nito. Isa rin itong mental na pagbabago. Kapag tumigil ka sa pagsandal sa mga bagay para sa suporta, sinasabi mo sa iyong utak na maaari na itong magtiwala muli sa iyong katawan. Ang simpleng gawa ng paglalakad ng walang suporta ng mga panlabas na bagay ay makakatulong sa iyong kalayaan, lakas at tiwala sa sarili. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring magkomento ng numero apat sa ibaba para ipaalam mo na nandito ka. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka ay i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglimang pagkakamali, pagpapabaya sa kalusugan ng paningin at inner ear. Ang huling pagkakamali na nagdudulot ng pagkawala ng balanse sa mga matatanda ay ang pagpapabaya sa kalusugan ng paningin at inner ear. Maraming tao ang hindi nakakaalam na ang iyong balanse ay direktang nakakabit sa iyong paningin at kung paano ini-interpret ng iyong utak ang mga visual cue na ito. Kung malabo ang iyong paningin, nahihirapan ang iyong utak na maunawaan kung nasaan ang iyong katawan sa espasyo. Gayun din, ang vestibular system o inner ear ay may malaking papel sa pagpapanatili ng iyong balanse. Habang tumatanda tayo, parehong humihina ang paningin at inner ear system na nagdudulot ng mas mataas na panganib ng kawalan ng balanse. Halimbawa, si Tom, walumpung taong gulang, ay palaging aktibo ngunit napansin niya na mas madalas na siyang natutumba, lalo na kapag naglalakad sa labas o sa mga hindi pamilyar na lugar. Noong una, akala niya ay dahil lang ito sa pagtanda. Pagkatapos bisitahin ang ophthalmologo, nalaman niyang may malubha siyang problema sa paningin na nagpapahirap sa kanya na tantiyahin ang distansya at mag-navigate sa hindi pantay na lupa. Gayun din, humina ang kanyang pandinig kaya hindi niya gaanong napapansin ang maliliit na pagbabago sa kanyang balanse. Ang pag-ayos sa mga problemang ito ay malaki ang naitulong sa kanya. Nagpa-update siya ng salamin at napabuti ang kanyang pandinig sa tulong ng hearing aid.
"Hindi ko napapansin kung gaano ako nagkukulang," sabi niya. "Nang maging mas malinaw ang aking paningin at pandinig, parang bumalik ang aking balanse." Ang mahalagang malaman ay ang mga problema sa paningin at vestibular system ay maaaring gamutin. Mahalaga ang regular na eye exam at pag-check sa mga palatandaan ng pagkawala ng pandinig. Siguraduhin nakasuot ka ng salamin na nagbibigay sa iyo ng pinakamalinaw na paningin. At kung nakakaranas ka ng pagkahilo o vertigo, huwag itong balewalain. Kumonsulta sa isang espesyalista na maaaring suriin ang kalusugan ng iyong inner ear at magrekomenda ng gamot kung kinakailangan. Maraming tao ang tumatanggap na lang ng unti-unting paghina sa mga aspetong ito bilang bahagi ng pagtanda. Ngunit ang pag-address sa mga problemang ito ng maaga ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa pagpapanatili ng iyong balanse. Kapag nagtutulungan ang iyong mga mata at tainga, nagpapadala sila ng maaasahang signal sa iyong utak. Ginagamit ng utak ang mga signal na ito para i-adjust ang iyong mga galaw at panatilihin ang balanse. Kaya hindi mo na kailangang mag-alala sa biglaang pagkadapa. Huwag hayaang nakawin ng mahinang paningin o hindi nagagamot na vestibular system ang iyong katatagan. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong paningin at inner ear, binibigyan mo ang iyong katawan ng pinakamagandang pagkakataon na manatiling balanse, matatag at malaya. Pangwakas ng mga kaisipan. Ngayong napag-usapan na natin ang limang pinakakaraniwang pagkakamali na nagdudulot ng pagkawala ng balanse, isipin natin kung paano mo magagawa ang mga pagbabago sa iyong sariling buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi tungkol sa pagiging proactive. Ang bawat isa sa mga pagkakamaling ito ay maaaring maitama sa pamamagitan ng kaunting kamalayan at maliliit ngunit sinadyang hakbang. Palakasin ang iyong mga bukong-bukong at paa. Gawing bahagi ng iyong pang-araw-araw na routine ang balance training. Pumili ng sapatos na nagbibigay ng tamang suporta at huwag matakot na gumalaw ng hindi sumasandal sa pader o muebles. Alagaan ang iyong mga mata at tainga at siguraduhin ginagawa nila ang kanilang parte para manatili kang matatag. Ang maliliit na pagbabagong ito ay hindi lamang nakakatulong sa balanse, nakakatulong din ito para mas maging kumpiyansa ka sa iyong pang-araw-araw na gawain. Maging ito man ay paglalakad, paglalaro sa iyong mga apo, o simpleng pagtayo mula sa sopa, ang magandang balanse ay susi sa pagpapanatili ng iyong kalayaan, mobility at kalayaan. At ang pinakamagandang bahagi ay hindi pa huli para magsimula. Kahit na nahirapan ka sa balanse sa nakaraan, posible itong maibalik at kadalasan ay mapapabuti pa. Sa pamamagitan ng pagiging aware sa mga pagkakamaling ito at pagtama sa mga ito, Magiging daan ka na patungo sa isang mas malakas at mas matatag na hinaharap. Tandaan, ang iyong balanse ay refleksyon ng kung gaano mo inalagaan ang iyong sarili sa paglipas ng mga taon. At kung tututukan mo ang mga aspetong ito ngayon, maghahanda ka para sa isang mas malusog at mas kumpiyansang hinaharap, isang hinaharap kung saan maaari kang patuloy na gumalaw, maglakad, at mabuhay ng buo sa mga darating na taon. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga saloobin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.